So what's up mga kabos, no? At maga-maga po tayo ginising, no? Natutulog pa po tayo. Meron nung dumating na ano, na deliver, no? Galing sa mga mabubuting tao, no? Galing po kay Emperor. No, at ayun nga, tara silipin natin kung ano yung pinadala sa atin.
Boss Richdon, Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N.
Teka, makakasabi lang kagabi, andito na kaagad. Grabe naman talaga yan, oh. Si Emperor. At maraming maraming salamat talaga sa ating Emperor sa pagbigay po para sa mga bata. Dagdag ano po ito sa conditioning. Mga alaga natin boxer. Isang magandang kagamitan na naman para sa mga boxer, no? Ang binigay ni Emperor para sa atin. Kakatawag lang kahapon, nandito na kaagad. Grabe talaga. <laughs> Ang lakas talaga ng Legal na Kamao. Ayan, shoutout nila kuya, oh. Wow! Mapapawaw ka na lang, oh. Hindi po. Check po natin. Ayun, oh. Ayan, oh. Galing po yan sa isa sa mga nagmamahal sa Legal na Kamao. No? Si Emperor. Ha? Ah, grabe, oh. Ha? Oh. Ayan po, oh. Oh, ah, oh, ah. Kakabanggit lang kagabi. Andito na kaagad. Ano ba yun? Grabe naman. Oh, tandaan lang po, ha. Yan. Sige. At ayan pa yung kahon, no? Grabe, oh. Oh. Ha? Dumating na. Ayan, oh. Ayun, oh. Grabe naman talaga, oh. Grabe, oh. Oh.
Ginalingan, boss, no?
Oh. Anong ano niya, boss? Buksan niyo, buksan niyo, buksan niyo. Yan.
Galing ko mag.
Ayan, oh. Para makita yung kagandahan ng ano. Grabe. Teka. Boxing yan, ha? Galing po yan sa tunay na nagmamahal sa Legal na Kamao, no? Sa mga kaibigan ng Legal na Kamao. Bike naman. Yung una, treadmill. Ngayon, bike naman, no? Galing kay Emperor. Mukhang kailangan ko ng papaya talaga. May push starts pa, oh. Di kuryente yan, kuya.
Magasgasan ha, Jun. Baka magasgasan, dandahan. Ayun, oh. Uy, dandahan, baka masira naman. Grabe, oh. Ano, talagang mamahalin yung bike na yan, ah. Grabe, oh. Aba, teka. Grabe, oh. Oh, oh, anong, ano, pwede na ba ito? Ano pictures niya, no? Ito yung basura, yung ano. Anong pictures niya? Grabe naman, oh. May brake. Push stop pa, oh. Ha? Hindi yan basta-basta. Mahal po yan. Ang Harrison. Ayan naman, ha? Manual. Ano, mukhang kailangan ko na magpapayat, ah. Idali mo ka. Oh. Ha? Ano, ano? Manual. Ayun, oh. Ayan, guys, no. Inaano na po ng mga boxer natin, pinag-aaralan na po. Galing sa ating malupit na kaibigan na si Emperor, ang CK Inspires! <laughs> Ayan po, no. Ayan po yung kanilang mga sinusuportahan. Ang ating pambato sa legal na kamao. June Sumatra, Baby Armalite. <laughs> At Jake, ano? <laughs>
Reject.
Jake Reject Rosal. <laughs> Puta ka na. Ayos yun ah. Jake Reject Rosal. Ayan po, ayan ah.
Maraming maraming salamat po sa CK Inspire at lalo-lalo na kay Emperor.
Malaking tulong to sa amin ng bike na binigay niyo sa amin.
Degay!
Oh, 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 oh.